Aries, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color red at color white. Masuswerteng numero, number three, number fifteen, number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Color red, magbibigay ito ng enerhiya at tapang upang harapin ang anumang hamon sa trabaho o negosyo. Mainam itong isuot kung may mahalagang pulong o desisyon na dapat gawin. Color white, magdadala ito ng kapayapaan sa isipan at emosyon. Magandang gamitin ito kung nais mong magkaroon ng maayos at malinaw na komunikasyon sa iba. Taurus, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color green at color gold. Masuswerteng numero, number seven, number nineteen, number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Color green, magbibigay ito ng swerte sa aspetong pinansyal. Kung may negosasyon o usapang pera, isuot ang kulay na ito upang mas maging favorable ang resulta. Color gold, magpapalakas ng kumpiyansa sa sarili at magbibigay ng mas positibong pananaw. Mainam ito para sa mga gustong umangat sa kanilang propesyon. Gemini, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color yellow at color blue. Masuswerteng numero, number four, number twenty-two, number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Color yellow, magbibigay ng saya at inspirasyon. Kung kinakailangan mo ng creativity o bagong ideya, isuot o gamitin ang kulay na ito. Color blue, magdadala ng kapayapaan at pagiging organisado. Kung may kailangang ayusin sa trabaho o bahay, ito ang kulay na makakatulong sa'yo. Cancer, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color silver at color pink. Masuswerteng numero, number sixteen, number thirteen, number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Color silver, magbibigay ito ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Mainam ito para sa mga nagpaplanong lumabas o makipagkita sa maraming tao. Color pink, magpapalakas ng koneksyon sa pamilya at mga kaibigan. Gamitin ito kung nais mong mapalapit sa mahal sa buhay.
Leo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Masuswerteng numero, number twenty-five, number seventeen, number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Color orange, magbibigay ng kasiglahan at motibasyon upang matapos ang mga gawain. Kung may bagong proyekto, ito ang kulay na makakatulong sa iyo. Color black, magbibigay ng proteksyon at kumpiyansa sa sarili. Mainam ito kung may kailangang harapin na seryosong usapan. Virgo, Aries ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color brown at color cream. Masuswerteng numero, number eight, number twenty-one, number thirty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Color brown, magdadala ng stability at determinasyon. Kung nais mong mag-focus sa isang gawain, ito ang kulay na dapat gamitin. Color cream, magbibigay ng kalmado at balanse sa emosyon. Magandang isuot ito kung may kailangan kang pag-isipan ng mabuti. Libra, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color violet at color white. Masuswerteng numero, number two, number fourteen, number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay. Color violet, magpapalakas ng intuition at pag-unawa sa sarili. Kung may mahalagang desisyon, gamitin ang kulay na ito upang makuha ang tamang gabay. Color white, magbibigay ng linaw sa isipan at magdadala ng kapayapaan sa paligid. Magandang isuot ito kung nais mong magkaroon ng harmonious na araw. Scorpio, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color maroon at color gray. Pahiwatig ng mga kulay. Color maroon, magpapalakas ng determinasyon at tapang upang ipaglaban ang tama. Mainam ito kung may kailangan kang ipaglaban sa trabaho o relasyon. Color gray, magbibigay ng balanse at kalmadong disposisyon. Kung may matinding emosyon na nararamdaman, gamitin ang kulay na ito upang mapanatili ang kapanatagan. Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color peach at color green. Masuswerteng numero, number eleven, number sixteen, number twenty-nine.
Pahiwatig ng mga kulay. Color peach, magbibigay ng good vibes at positibong pananaw. Kung gusto mong magkaroon ng masaya at magaan na araw, gamitin ang kulay na ito. Color green, magdadala ng swerte sa pera at kalusugan. Kung may kailangan kang asikasuhin na may kinalaman sa finances, ito ang kulay na makakatulong sa'yo. Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color navy blue at color gold. Masuswerteng numero, number ten, number twenty-three, number thirty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Color navy blue, magbibigay ng disiplina at pagiging praktikal. Kung may dapat tapusin na trabaho, isuot ang kulay na ito upang maging produktibo. Color gold, magpapalakas ng kumpiyansa at positibong enerhiya. Kung nais mong makuha ang atensyon ng iba, ito ang kulay na dapat mong gamitin. Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color sky blue at color silver. Masuswerteng numero, number eleven, number twenty-four, number thirty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Color sky blue, magdadala ng kaliwanagan at kasayahan. Kung may inaasahang magandang balita, isuot ang kulay na ito upang makaakit ng positibong enerhiya. Color silver, magbibigay ng proteksyon at balanseng emosyon. Magandang gamitin ito kung nais mong mapanatili ang pagiging kalmado sa araw mo. Pisces, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color gold at color pink. Masuswerteng numero, number twelve, number eighteen, number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Color gold, magdadala ng inspirasyon at malalim na pag-unawa. Kung may gustong ipahayag na damdamin, ito ang kulay na makakatulong sa'yo. Color pink, magbibigay ng warmth at pagmamahal sa paligid. Kung nais mong mapalapit sa mga mahal sa buhay, isuot o gamitin ang kulay na ito.